Ni Nun, sabi ko, di ka daw love ni Nonoy.
Gusto mo momo ikaw?
Gusto, gusto ko. Sige nga, kwento ka nga, Momo.
Ay, ayaw ko, ayaw ko.
Hmm.
Ayaw ko. Ilaw, ikaw. Abu, ilaw, ay. Law, law, law.
Madumi yung kamay. Tanungin kita, nasaan ang eyes?
Eyes.
Saan ang nose?
No.
Saan ang bungal?
Bungal.
<laughs> Saan ang kuto?
Kuto.
<laughs> Nasaan ang mabahong kilikili? <laughs> Nasaan ang Nasaan ang luga sa tainga? Luga sa tainga. Yun. Nasaan ang bulok ng ngipin? <laughs> Saan? Tingin nga, mama. Saan? Nga nga ka nga. Ah, kompleto pang ngipin mo?
Ah.
Ano pangalan mo?
I.
Ano pangalan mo?
G.
Ano, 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 ano? Di ko marinig.
Baboy.
Ano ba yan? Ano pa?
Aha.
Huwag yan, Mak. Ay, madumi yan. Mm.
Iyawi. Yeah, yeah, yeah.
Per.
Yeah.